And I think to myself, what a wonderful world.
Hello guys! Good morning! It's me again, Mrs. Mapalad. Kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share. Okay? Ayan po. So, ano po ang gagawin natin ngayon? So, it's morning. Umaga po ngayon. Kaya magluluto po ako ngayon ng agahan na ulam. Kangkong na may itlog po. Ayan, paghahaluin natin. So, ayan, let's start na po. Magluluto na po tayo. Ito guys, yung kangkong. Magluluto tayo ng kangkong na may egg. Dalawang egg. Tsaka ito na. Medyo lakasan natin konti yung apoy. Ayan, okay na. Tapos ito na guys, ilalagay na natin yung naluto. Ayan, haluin na natin.
Ito na po yung finish na naluto na kangkong na may itlog. Ayan po. Kain na tayo guys. Ito na. Ang sarap. Sobra. Tsaka masustansya. Try nyo itong iluto guys. Masarap talaga. Ito. Ganito kami kumakain ng mga Ilocana, Ilocano. Minsan nagkakamay. Kasi mas masarap kumain pag nakakamay guys. Ito. Agkamot sa Ilocano yung nakakamay. Pag ganito ang ulam guys, mauubos ang kanin. <laughs> Eh, ang sarap eh. Lalo na kapag ito nakakamay. Thank you guys sa panonood ng aking pagluluto. And hanggang sa muli, please click subscribe, like, and share guys. Thank you and bye-bye.